Nang mawala si Mama, isang bagay ang bumalot sa bahay namin. Isang bigat, isang presensya na hindi ko maipaliwanag. November 2024. Board exam ko. Dapat ang iniisip ko ay ang exam pero hindi ko maialis sa utak ko si Mama. Hindi ko alam kung bakit. Pero habang nagsusulat ako, parang may nakamasid sa akin. Hindi lang basta pagod o kaba. May isang bagay na tila nandoon, sa likod ko, sa loob ng silid na dati ko nang napanaginipan. Pagkatapos ng exam, habang hinihintay ko ang resulta, wala akong ginawa kundi magduda sa sarili ko. Pero si Mama, iba ang tono niya. Iba ang pananalita niya. "Makakapasa ka. Huwag ka maingay kasi makakapasa ka." Parang hindi lang basta tiwala ang meron siya. Parang sigurado siya. Paano mo nasabi, Ma? Basta nakapasa ka. Naramdaman ko, may ginawa ako. Naramdaman ko ang lamig sa batok ko. Ano ginawa mo, Ma? Diyos ko, kung alam mo lang, ako ina mo, gagawin ko lahat para sa inyo. Sinindihan ko ang kandila nung oras na nag-e-exam ka. Hindi na ako kumibo. May iba akong naramdaman. November 29, 2024. 5 a.m. Nagising ako sa biglang kalabog. Pagpunta ko sa sala, nakita ko si Mama. Nakasandal sa dingding. Hawak pa rin ang baso, pero nanigas ang buong katawan niya. Ma! Ginigising ko siya pero ilang segundo bago siya nagising. Nahilo lang ako. Ayaw niyang magpa-ospital. November 31, 2024, 11 p.m. Muli siyang natumba. Pero ngayon, iba. Ang kanyang mga mata dilat pero walang malay tulad ng dati. Ilang segundo bago siya nagising. Parang bumalik ang kaluluwa niya sa katawan niya. Pinilit naming dalhin siya sa ospital. Lahat ng test normal. Walang problema sa puso. Walang nakitang sakit. Kaya pinalabas siya. Pero sa halip na gumaling, lalo siyang lumala. Hindi na niya maalala ang pangalan namin. Hindi na siya makalakad. Parang may humihila sa kanya pababa. Madalas siyang nagsasalita kahit walang kausap. Ibang lengguwahe, ibang boses. Pinatugtog namin ang paborito niyang Christian song. Akala namin makakatulong. Pero bigla siyang kumanta. Wala na si Nanay. Just Look Into My Eyes. Nagtaka kami. Hindi iyon ang lyrics ng kanta. At ang nakakatakot, Tumawa siya habang nakaupo. Tinuturo ako. Pagkalipas ng ilang linggo, iba na siya. Sa umaga, halos lantang gulay siya. Hindi makalakad, hindi makapagsalita. Pero paggabi, parang may kakaibang lakas na bumabalot sa kanya. Bisperas ng Pasko, December 26, 2024, bigla siyang nagsalita at nag-ayang magsimba. Isang bagay na hindi na niya nagagawa nitong mga nakaraang araw. Pag-uwi namin, biglang bumilis ang kanyang paghinga. Cardiac arrest. Sinugod namin siya sa hospital. Na-revive siya, pero tinubuhan. Comatose na. Mga doktor? Naguguluhan. Lahat ng test normal, pero bakit ganito ang katawan niya? Ang sagot namin, hindi namin alam. December 30th, 2024. Isang tawag. Wala na po si Mama. Tumakbo ako papunta sa ICU. Pero pagdating ko, iba ang nakita ko. Hindi siya. Mama ko ay maliit, 4'8" lang ang height niya. Pero ang bangkay sa harap ko, malaki. Mga 6 feet ang taas, mahaba ang paa, makinis ang balat. Hindi ito siya. Hindi lang ako ang nakapansin. Pati mga kapatid ko, tita, pinsan, lahat nagtaka. May nagsabi sa amin, humanap kayo ng albularyo. Sinunod namin, pero ang albularyo, tumanggi sumama. Hindi pwede. Pero kumuha kayo ng tubig na may orasyon at ipatak sa bibig ng bangkay. Ginawa namin. Pagpatak ng tubig, sumipsip ang bibig ng bangkay. Hawak namin ang kamay niya. May tibok. Tumakbo kami pabalik sa ER. Dok, buhay pa siya. Pero nang sinuri nila, wala na. Kami, naririnig pa rin ang tibok ng puso niya. Pero hindi na siya si Mama. Nang dumating ang funeral, tiningnan namin muli ang katawan niya. Bakit biglang lumiit ang bangkay? Pagkalagay sa kabaong, biglang lumaki ulit. At habang nakaburol, walang lungkot, walang bigat sa puso namin. Hindi siya. Hindi si Mama. At nang nailibing na siya, walang pakiramdam ng pagkawala. Parang nandyan pa rin siya. Pero hindi na siya ang kilala namin. Dahil hindi ako mapakali, pumunta ako sa isang albularyo.
Kinuha na siya. Nakakain na siya ng itim na pagkain mula sa ibang nilalang. Ibinigay niya ang mga santo sa bahay. Ngayon, tuwing umuuwi ako, may bumabalot sa bahay namin. Isang bigat na hindi maipaliwanag. Blanko ang isip ko. Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung si Mama ba talaga ang nawala o may ibang nilalang ang pumalit sa kanya. May nangyari ba kailanman sa pamilya mo na hindi mo maipaliwanag? Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Mag-like at share. Pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.